Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Usapang basketball nga pala nagbabalik. Ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus Charlotte Hornets, yan ang ating pag-uusapan. Magkakaharap sa laban na ito sina Seth Curry at Steph Curry. So starting five lineup ng Gold-Blooded ay sina Stephen Curry, Brandin Podziemski, Andrew Wiggins, Jonathan Kuminga at Draymond Green. Sa first quarter ng bakbakan, unang pumuntos para sa Dubs itong si Andrew Wiggins. Paramdam agad si Wig na sa mga hindi pa nakakaalam, birthday niya ngayon, may edad na twenty-nine year old. Gandang umpisa para sa magkabilang kupunan. Maagang pumukol naman itong si Draymond Green ng tres mga kaibigan. Talagang bumubuelo na ngayon ang Warriors. Ngunit pumapalag naman ang Hornets sa pangunguna nitong si Miles. Pambihirang energy rin ang pinapakawalan. Pero pako sa fifteen points ang Charlotte nang pagpasok ni Klay Thompson. five straight points agad ang ginawa. Talagang nakakabilib pa rin si Kete eleven. May tinatagong umaapoy na galawan pa rin talaga. Dahilan para mahawakan ng home team ang lamang sa pagtatapos ng first quarter. Sa second quarter ng salpukan mga kaibigan, isang magandang atake ang ginawa nitong si Brandin Podziemski. Basta na lang pinasok ang depensa ng kalaban. Angas talaga tong rookie na ito. Tamang saya at pasayaw-sayaw na lang si Steph at J P two sa bench. Lagpas isang minuto na lang ang natitirang oras sa second quarter. Lobo na sa double digit ang lamang ng G S W at nagtapos sa score na forty-three to twenty-nine. Sa third quarter ng laban mga kaibigan ay tuloy ang magandang momentum ng Golden State Warriors. Ganda ng ball rotation ng team, lutang ang matinding team effort. Bago magtapos ang third quarter ay may pinatumba pa si Podziemski. Lupit ng footwork ni Brandon. Walang bakas ng pagiging rookie tong batang to. Hype na buong Warriors. Tungo sa huling quarter ng game ay di na makahabol pa ang visiting team sa bitbit na lamang ng Gold-Blooded. Kaya sa huli nakuha ng Warriors ang panalo sa score na ninety-seven to eighty-four. Walang gana at inaantok sila LaMelo Ball sa bench. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi niyo sa naging laban nila? I-comment lang po yan sa baba at akin pong babasahin yan. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakasubscribe bilang suporta. Maraming salamat po. Mag-iingat at God bless sa lahat.